Ang ganda ng building dito sa gabi. Pre, may ano yan, may bayad. So ito yung dala-dala namin habang naglalakad.
Ay, para namamasyal dito paggabi.
Dito kami sa Sok, Kabayan Sok. Sinamahan ko yung kaibigan ko.
Close by.
I like that.
How much is sticker? Ah, ano?
Mura lang.
Wala.
Oh, you want this? This one I didn't use. Only sometimes I use this.
Other one give before me.
Grabing amihan, ang lamig, mahangin. Mga kadungers. Di pa kasi ng kasamahan ko sa trabaho kaya naglakad-lakad kami. So dito kami ngayon sa ano, Kabayan Supermarket. Nandun sila sa loob bumili ng tubig.
Hello, mga kadongers.
Mga diop ng mga tropa natin kaya nagsama-sama na namin kami tatlo sa loob ng isang taon. <laughs> Grabe ang lakas ng hangin, no? Amihan din dito sa Doha, Qatar. Lakas ng hangin, no?
Oo, okay, malakas talaga.
Pero mga kasamahan ko, titigas yata ng mga balat ito, hindi nila alam. Marami pala talagang tao dito pag gabi, no?
Eh, ang problema, malamig pala, di namin alam.
Lalo na ngayon, taglamig.
Dapat kasi naghuhudi kayo. Alam mo naman mga ano kayo eh. Lakwatsero eh.
Mga ano, parang dito sa ano na dyan. Ah, pre, di tayo pre.
Ayun po,
Ah, di, hindi. Meron dyan sa flight.
mahal, 20.
Grabing lamig ng ang lakas ng hangin, no?
Grabe, oh.
Buti na lang may hoodie ako. Ah!
Grabe, lamig na dito, oh.
Grabe ha, amihan, grabe yung ano na yung tubig sa dagat. Maapaw na.
<laughs> Maapaw na yung lamig. Maapaw na yung lamig sa tubig.
<laughs> Maapaw na.
Sobrang lamig po ngayon.
Oo.
Hindi po kami nagja-jacket.
<laughs> Yeah.
Makapal po yung balat na.
Yan yung mga ginagamit pag nangingisda.
Oo, sobrang lakas din. Hindi rin sila makapanglaot kasi ang lakas ng amihan. Ito yung bangka nila, oh. Ang lalaki.
Nangingisda sila. May ano.
Ano yan, pre? May ano yan? May bayad?
Oh.
Ha? Ah, may bayad pala yan?
Bayad to pre.
Kailangan may ano, yung QR code.
Download mo yung application tapos may free 10 minutes.
May free ano?
10 minutes ay no.
10 minutes lang ikot?
Enjoy 2 free 10 minutes ride.
10 minutes ride lang? Ay, hindi naabot yan dun sa dulo.
Hindi yan. Ay guys, malapit na kami. Onting ano na lang.
Guys, mga 30 minutes na lang guys.
10 minutes na lang.
Nandun na kami sa aming pupuntahan sa Sheraton Hotel.
Puntahan.
Nasa kami, nasa tabing ilog, dagat kami. Grabe yung inikot namin mga kadongers. Mula doon sa ano, doon sa may ano tawag diyan na tol? Yung mosque ba yon?
Mosque, mosque.
Doon sa may Souk Waqif, ay Souk Waqif or sa Souk na may mosque doon na malaki. Nilakad lang po namin yan dito mga kadongers. Mula rito hanggang dito sa kinatatayuan namin. Papunta kami doon. Baga isang bilog ng West Bay area. Malupit yung mga kaibigan ko, naglakad-lakad. <laughs> Kasi ang sarap ng ano yan, sarap na ng panahon eh. Talagang ano, medyo malamig na. So nilakad lang namin. Layo, ayan, ganda, ganda ng ano.
Mag-ilaw, naka-street lang.
Yun. Grabe na naman namalayan na ang layo na. Lapit na kami dito sa Sheraton. Ang ganda ng building dito sa gabi. Daming ilaw mga kadungers.
Ano yun dyan? Maraming ilaw.
Doha.
Ito yung ano, yung sinasabi ng ano nila, yung kabahagi ng expo. Ano masasabi mo, pre?
Boring. Walang kalaman-laman.
Walang katao-tao. Ang dami namin nadaanan doon, nagkakape, nakaupo.
Saan tayo dito sa gilid, dadaan?
Tama dito.
Dito kami sa West Bay area, kung saan nandito yung pinaka-business center ng Qatar. Nightlife sa Doha.
Ito na po, Sheraton na kami.
Ito yung buhay sa Doha sa gabi, no?
Oo.
Sarap maglakad sa gabi.
Sarap maglakad sa gabi, guys.
Pink na pink to.
Amoy pansit, no?
May nagtitinda nga dyan.
Diyan, hindi, may ano dyan, may restaurant dyan sa baba.
Habang naglalakad kami, may dala na kaming siopaw, oh, mula doon sa <laughs> pinanggalingan namin. Isang oras mahigit na kaming naglalakad. Ang daming nagpipiknik dito.
Dito, medyo buhay na dito. Ah.
Ang daming nagpipiknik ko. Kasi ano, weekends, kaya ang daming tao rito. Ano orderin mo, pre?
Kape lang, kape.
Kape o karak tea?
Karak, karak, karak. Ate, karak po, tatlo. Ah, wala.
Anong drinks lang? Kape lang, meron?
Soda lang. After you soda.
Ah, walang hot drinks.
Wala po.
Wala. So ito yung dala-dala namin habang naglalakad. <laughs> Ginutom. Siupaw. Tapos partner na namin ng karak. <laughs> Ano sa'yo, tol?
Alam na.
Siupaw na may ano? Asado ba yan, tol?
Hmm?
Ah, asado?
Hindi ko alam, tol.
Sarap niya na. Oh. Dito, saan natin nabili to?
Siyempre, dito lang to sa Filipino.
Kabayan, no? Pilipino, ayan. Ayan guys, ito yung nabili namin kanina habang naglalakad kami. So bumili kami ng siupaw. Kasi darating ang time, gugutumin kami. <laughs>
Ano, inggitin mo kaya, pre?
Ayan, siupaw tayo mga kadungers. Ayan. Tapos karak. Sakto sa panahon. Yung karak tag tutorial, yung tubig 3 real. Sinasawsaw. <laughs>
May plastic pa pala to.
Sarap.
Sarap. Tipid. Mahal ang pagkain dito. <laughs> May 0.5 ba yan? May 0.5?
Ano yun?
Wala, pre. Hindi nakikita si Jason, no?
Hindi, ayun o. Ako mag-a-adjust pa eh.
Pre, adjust ka.
Ako mag-a-adjust.
Paano kaya tayo ng taga-video, pre? Tagawag sa soto tayo, pre.
Kaya hinahanap kong itlog. Walang itlog.
Loko yung ano, sabi, may itlog. Nalugi tayo.
Ayun, nandun pa sa dulo.
Sasabihin ng pre, may itlog naman kayo, ah.
Sarap ng siupaw.
Sarap nga.
Kaya mga kadungers, ginutom sa malayong nilakad.
Sarap.
Tawagin mo yung ano ng makadulan, sabihin mo, pahingin kami tissue. <laughs> Ano sabihin mo?
So some other country will come hire like president. So we're not allowed to The maximum we can stay only here 12 midnight. We're gonna
Tamis ba?
Sarap. Ay, ito pala yung itlog, oh.
Oo. Itlog maalat.
Wow.
You want some?
<laughs> Sumabit sila.
<laughs> Ang kulit ko. Ayan, ayan. Delikado yan eh.
Wala ba walang mainit pa may kape siya?
Hmm? Ata ng ano? At lahat.
Hindi ah.
Sinabi ko sa kanya kung ano tayo
Dumating ako dito.
Wala rin tissue ah.
Ang ganda, no? Ang ganda tignan, pre, no? Ang daming tao dito. Parang totoo.
Campus kaya to. No?
London to. London Bridge.
2 hours later. 5 minutes later.
Pauwi na kami mga kadungers. Ang lalim ng isang istasyon dito. Nakailang baba na tayo, tol? Dalawa, pangatlong baba to, no? Pangatlong baba to, no? Pangatlong baba mula dun sa taas na inahanan namin. Ito yung pinakamalalim na stasyon na napasukan namin. Anong stasyon kaya to? Apat na baba, tol, no? Ha? Ayan, bali apat na baba. Ah, pakalalim. Hindi ko pa nakita yung pangalan ng istasyon nito. Anong istasyon kaya ito? Ito yung pinakamahabang, pinakamalalim na istasyon dito sa West Bay area. Grabe pala ito. Ang taas pala.
Pauwi na kami, napagod kami sa kalalakad. Papunta tayo ng... Hindi, Hamad. <laughs> Dito tayo sa kaliwa. Kasi ibaba tayo ng ano eh, Al Bidda. Nandito tayo sa West Bay pala to, tol. Kasi doon tayo magkulay green. Oo, oh, ayan oh. Al Bidda. Nandito na tayo sa... Anong lugar to? West Bay, Corniche, Al Bidda. Tama, tol. Nandito tayo sa West Bay, tapos sumunod, Corniche, tapos Al Bidda. Ayan oh. Ito pinakamalalim na ano, itong stasyon na to. Mag-Corniche, mag-West Bay kami ngayon, papunta kami ng Al Bidda, dito kami mag-transfer ng kulay green. Ito yung pinakamalalim na stasyon na napuntahan namin. Grabe, ang lalim.